Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So meron pala tayo ditong bagong hango sa kanilang mga magulang. Yan, i-display muna natin yan dito sa ating shop kasi napakarami na doon sa uh, breedingan ko. Marami akong mga uh, meron inakay at saka itlog. So ngayon, uh, dito muna natin yan. Magagandang kulay yan, magandang uh, line din yan. Halo na rin yan kasi yung mga project ko dito ko nilalagay. So swertihan na lang kung uh, makakuha kang magandang linyada. Mapili mo yung uh, magandang parisan, combination kumbaga. So napakaswerte. Abot kaya lang yan mga kaibon. So kung malapit kayo dito sa amin, so pwede kayong uh, mag-visit dito sa akin sa shop o sa ibunan, pwede rin naman pag hindi pa busy. So meron tayo dito yung splelik, kawawa naman, napakaganda pa naman ang kulay niya. So Torque Score Fire Blue Opaline. Uh, kanina kaya pala hindi siya lumalabas kasi splelig pala. So ngayon dahil uh, pwede na siyang iwalay, uh, aalisin na natin yan sa magulang para mangitlog na naman yung magulang. So kawawa naman hindi siya makatayo. So kung hindi siya mag-breed, so papakainin pa rin natin siya para mabuhay, kawawa naman. Kung mag-breed siya, mas okay. Kung meron naman dyan mas uh, maalagaan to, so pwede rin naman na uh, ibigay natin. So yan, marami tayo dyan mga ibon. So kung meron kayong matipuan, i-message nyo lang ako. Marami na kasi akong papakainin, so kung hindi ako magbabawas, uh, maipon na maipon kasi marami tayong mga uh, breeder. So iitlog yan ng iitlog. So kailangan magbawas rin tayo. Kaya naman, ayan, dadalhin ko to na dito sa shop yan para i-display. Yan, nakikita nyo maganda yung kulay, uh, solid green, par blue, yun mga opaline yan. So yung iba dyan, uh, split, yung iba naman hindi. Pero karamihan dito sa mga alaga ko, mga opaline na. So yung iba kargado dyan. So swertihan na nga lang. Gawa ng uh, yung mga project ko na hindi nag-visual, in-out ko dito as normal. So yun, kung mapili nyo yan, so napakaswerte nyo. Yung magandang combination. So kayo na magtutuloy. So dito yung mga uh, kinikip ko na lang kasi dito yung mga nag-visual para naman doon sa mga uh, hindi nag-visual, so i-out natin yan para doon sa uh, makakuha. So uh, mer baka meron naman silang chance, yun sila yung makapagpalabas. Ito pala, uh, project natin ng uh, Lutino Opaline. So yung isa visual Lutino. So ngayon malaki na yan, uh, nakikita ko uh, Lutino Opaline six link hand. At saka yung hindi nag-visual, uh, split in, no, split opa yan.